So ayan, fishing tayo mga kaibigan. Ang mga kasama ko pala ngayon, puros vlogger. <laughs> Puro vlogger yung kasama ko, puro mga sikat ito. <laughs> Si Master Damaking G and sa likod ko si Baktas Vlog. Alright. Nandito kami sa paborito naming spot kapag walang <laughs> spot na mapuntahan. Dito sa Puyo. <laughs> Sa Puyo. Baka sakali lang tayo. Ayan, special shoutout sa mga shoutout, anong shoutout? Shoutout sa mga uh, nag-avail ng ating Tablas Lure, Tablas Minnow. Ubos, sold out mga kaibigan. Salamat po sa inyo. Mayroon tayong pinadalhan na uh, order from ano, Davao. Ayan, from Davao and ano yung isa? Misamis. Misamis. Ayan, maraming maraming salamat mga master sa support. Sana maka-harvest kayo, makahuli kayo sa ating Tablas Minnow. Okay. Okay. At ang bala natin ngayon ay ito. Mukhang bala talaga oh. Hugis bala. Ayun na, nagbe-bait and wait. Marami nang nahuhuli si Manong. Subukan natin makahuli dito sa pag nakakagamit nitong Tenkara, kaya ah uh, huwag kang magtatampo tablas tablas minnow. <laughs> Gagamitin din naman kita mamaya. Susubukan ko lang to <laughs> kung paano ba gamitin to. Okay. Tenkara Gaming five grams mga kaibigan. Unang hagis, sabit agad. Hindi marunong yun oh. Uh, ayun ah. Parang may kumagat. Parang may kumagat. May nagparamdam sa ating Tenkara. Magandang sinyalis yan. Sana hindi sumabit. Hindi pa tayo masyadong sanay dito.
Hmm, sayang ah. Hmm, fish on tayo. Fish on tayo, master. Sa Tenkara. <laughs> First time. First time nakahuli. Tiki. <laughs> Tiki ba unang huli sa Tenkara? <laughs> Ay. Unang huli ng Tenkara natin. Ito anti-zero. Anti-zero. Tama ba yung ganitong retrieve? Sa Tenkara, pa-comment naman mga master. Parang masyadong mabilis. Parang trip ko mag-minnow. Minnow muna tayo. Minnow muna tayo. Ito mas maganda to siguro pag paggabi eh. Minnow muna as. Ang liit ng snap na naikabit ko. Pero mukhang G naman yan eh. G na natuto. Hindi tayo lalaban pag bumira. Pag binirahan ng mamaw. Hindi tayo lalaban kasi maliit ang ating snap. So mga idol, itong lumang tablas minnow pa rin ang gagamitin natin. Sayang eh. Gumagana pa naman eh. Hindi natin to ano, ipapahinga. <laughs> Hindi natin ipapahinga. Pinalitan ko lang ng hook. Gasgas tuloy yung leader line. Alright. Fight na. Ayan. Tablas minnow for the win. Ito pa rin. Ikaw at ikaw. Ikaw, ikaw. Nakaka-boring pag ano, hindi lumalangoy yung isda. <laughs> Hindi lumalangoy yung pain na tamo nyo. May strike agad. Ah, balikan natin yung nag-strike. Right.
Uh-huh. Kinagat na nga. Ayan na nga. Ayun na sir. Kinagat na sigaras. Uy. Malaking sigaras oh. Kinagat na sigaras. Sana hindi ka makabitaw. Magsasama pa tayo men. Oops men, huwag kang bibitaw men. Men, huwag kang bibitaw men. Oops. Huwag kang bibitaw men. Malakas talaga si Tablas Minnow sa sigaras. Tested and proven. Hinabol pa, hinabol pa niya. Dito sa ano, sa tabi. Iba talaga si Tablas Minnow sa sigaras. Ayan mga master oh. Sigaras agad. Kapapalit lang natin ng minnow. Ayaw kumagat sa ano eh. Sa Tenkara. <laughs> Ayaw kasi. Nagtatampo agad yung ano eh. Yung Tablas Minnow. Ako kasi gamitin mo. <laughs> Ay bumubula dun oh. <laughs> Dalag siguro, dalag. Sa mababa. Nasa tuhugan na, lumalaban pa. Hello, sigaras to ah. Wala ka na magagawa. Tuhog ka na. <laughs> Tuhog ka na, lumalaban ka pa. Hmm. Tiki is on. Ayun na to. Sigaras na naman, mga kaibigan. Na gustong sumabit. Uy. Sigaras na naman. Ano, naglabasan ng mga sigaras dito ah. Oops. Good size na sigaras. Mga lods. Arko. Matinik pa ako. Nakakadalawang sigaras na tayo. The wholeness. Surit. Ayun oh, surit. Sa aming lingwahe. Kakulay niya kasi. Kakulay ni Tablas Minnow yung surip. Kaya malakas sa kanya yung surip. Gasgasin talaga.
Hmm, fish na naman tayo, girl. Dumidikit lang ang mga ano to, pagsigaras na naman to. Ah, tiki. Kamag-anak niya, kasing haba niya eh. Ito malaki oh. Malaking tiki. Ayan oh. Talo ng Minnow yung ating Tenkara ah. <laughs> Talo na yung Tablas Minnow yung Tenkara natin, Lods. <laughs> Fish on tayo. Ano to? Oops, sinabit. Feeling ko lapu-lapu. Pag hindi lapu-lapu, tiki, <laughs> balagbag. Ah. Ayun, oh, lapu-lapu nga. Lapu-lapu nga. Good size na lapu-lapu. Lapu-lapong red. Ayan mga kaibigan. Three fingers is enough. Yan yung mga pwede nang kunin. Uh-huh. Isda nga eh. <laughs> Isda nga. Lapu-lapu ulit. Ang bilis, automatic sabit. Auto sabit itong lapu-lapu na to. Okay. Buti mga bago yung ating hook. Dikit agad eh. Dikit agad. Lapu-lapu na naman po. Good size. Mas maliit kanina pero three. three na yan. three is three. Fish is fish. <laughs> Mhm. Kinagat pa dito sa gilid eh. Oh. Uy. Laking ano, sigaras. Hmm.
Pangatlong sigaras ko na to. Pangatlong sigaras na.
Dito lang.
Hmm.
Wala man ba't tayo dito ay?
Pangatlong sigaras. Uh-huh. Uh, muntik pa makawala. <laughs> Muntik pa mabitawan. Hmm. <laughs> Pangatlo awas sir oh. Oh. Mahaba kasi. <laughs> Mahaba. Nakadami na din kahit paano oh.
Ha?
Sa minaw lang.
Oo, ang bilis mo nga eh.
<laughs>
Eh, akin eh.
Sa minaw lang oh, nakadalawang lapu-lapu, nagtatlong malalaki kasi yung sigaras eh.
Mino ko.
Ah.
Ay.
<laughs> Lalo na doon sa sinimulan ko doon sa ting nagtingkara lang ako doon sa kabila eh. Hindi ako nag-lure doon eh.
Saglitan lang eh, no?
Oo, saglit lang. <laughs> Meron, meron na huli.
Pakalayo pa kayo sa
<laughs> Baliktad nga eh, ang hanap ko doon sa buhang sa damuhan ay ano? Sigaras, tapos <laughs> walang nadawi na sigaras na ay nang ano ang nadawi. Kanuping dito naman. Hanap ko ay kanuping, sigaras ang nagadawi.
ang lalim.
Mhm. Dito na kumagat yung tiki eh. Eh dito na sa harap ko ay. Baka yung tinungtungan mong bato. <laughs> Yung tinungtungan mong bato. Doon siya kumagat. Paano kakagat yung tinungtungan mo na? Hmm, fish ano? Uy. Checkered snapper. Naka-checker din. Umalagbag pa. Uy, good size pala ang checker. Oops. Uy. Oops, come here. Come here, little one. Uy, uy, nakawala. Sabi na nga. <laughs> Maliit ang sabit eh.